Ayan mga idol. Oh. Surface pump. Oh. Naglagay ako ng kondo no, ng check valve. Hmm. Tapos meron din dito yung check valve. Ayan. Ito yung panel niya. Ayan. For the meantime mga idol, eh ganito muna itong kanya, itong switch niya. Ayan. Ayan, naglalaro lang siya mga idol. Ayan yung setup. Eh, tataas ko pa yan mga idol. Ganyan muna siya.
Mga idol, itataas ko po ngayon.
Oh, eh, for the meantime, ganyan muna siya. Oh, yan yung panel niya. Oh. Bali, anim na piraso. Without battery. Oh, kung sakali man gamitin mo ito mga idol sa, sa gabi, eh, pwede rin to. Yung generator. Isasaksak mo lang dyan. Tapos, kung sakali man na magmalfunction itong generator, meron din ito.
Fifteen.
Kaya standby lang yan. Ayan. Meron tayong radyo.
Sixteen.
Mm. Ayan. Low, low, low. Low. Akong, ayan mo. Ayan. Oh, itong kanya, bakal. Oh, maganda. Ganda ng tunog niya, pino. Wala kang masabi. Oh, sa mga gustong magpagawa dyan mga idol, tawagin nyo lang ako mga idol. Oh, D I Y ito mga idol, D I Y. Oh. Oh, tignan nyo naman ang gawa ko mga idol. Oh, oh, quality. Wala kang masasabi, talagang safe na safe. Mm. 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 Oh. Mm. Walang problema. Ang ganda ng tunog niya. Oh, tingnan natin sa labas. Oh. Kasalukuyan na kaming nagpapatubig mga idol. Yan. Oh. Yung tubig. Medyo hapon na kasi. Time check tayo, mga four thirty na. Kaya medyo mabagal na siya. Pero pagkakuan bukas yan, papatubigan namin yan. Oh. Malakas yan pagkakuan. Eh yung init kasi eh, andun na oh. Kaya ako na. Okay. Okay mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Peace out.